Ang topic na to is about first menstruation ng isang babae at ang tawag dun ay menarche. So, ito yung question. Good morning po. Ask lang po sana tungkol sa anak ko. Nag-first regla po kasi siya ng August two, eleven years old po siya. Tas hindi na po nagkaregla ulit. Expected po namin September first week, ga ngayon wala pa po. Ano po kaya ibig sabihin nun? Kapag sinabi natin menarche, yan ay first menstruation ng isang babae. So tatandaan nyo kung anong edad nag-menstruate na pinakauna ang isang babae or yung anak ninyo. Kasi yan po ay tinatanong sa mga history taking ng mga doktor. So nangyayari po ang menarche na yan kapag ka ang hypothalamic, pituitary, ovarian axis ay nag-mature or nagmamature na. Once na ito po ay nagmamature na, then dun po mag-start na magkaroon ng regla ang isang bata. So usually, ito po ay nangyayari ten to sixteen years old at ang average, around average is mga twelve years old yung mga babae usually nagkakaroon na ng menstruation. So kung na-delay po ang inyong anak, ang ibig sabihin lang po noon is, syempre nagmamature na po ang axis na ito, pero hindi pa po sila totally matured. So pwede po talaga na madelay po ang kaka-menarche lang na babae. So ang gagawin nyo po is observe po ninyo dahil habang patagal po ng patagal na nagkakaroon ng menstruation, paregular na po yan ng paregular. So may iba naman po na mas regular na po ang cycle nila, pero may mga babae po na hindi pa rin po ganun ka-regular sa simula. So sana po ay nakatulong. Ingat at bawal magkasakit.